So yun guys, nandito tayo ngayon sa lugar ng Quezon City. Uh, boundary ng Pasig. Kung pamilyar kayo sa dito sa malapit sa ano, malapit sa sa Eastwood guys. So nandito napadpad ang inyong kapapa guys. Dahil nandito ang aking boss, so nandito rin ako. So ngayon guys, nandito ako sa loob ng sasakyan at nandito tayo sa parking sa isang uh, bagong mall dito. Uh, ang ano, Opus ba yun? Opus. Opus Mall. So nandito ang inyong kapapa guys. So lalabas ako dito sa uh, parking para maikot ko tong lugar kung anong meron dito. So mag-ikot-ikot ang inyong kapapa guys. So uh, ikutin ko tong ano, itong labas nitong ops at saka itong papasok rin tayo dito sa mismong mall. So ikutan natin habang si boss ay may ka-meeting sa loob. So mag-ikot muna ako dito sa labas. So kailangan ko munang lumabas dito sa parking. Ayan, medyo madilim yung parking. So let's go! Ayan guys, nandito tayo ngayon sa ano, sa lugar ng Quezon City. Ayan, meron ditong bagong mall na pinuntahan namin ni boss. Ito yun. Ah, ito yung mall na to. Ah, ang pangalan ng mall ay, ayan o, Opus. Ayan, Opus yung mall na ito. So bagong bukas lang siya. So ikutin ko yung lugar na to. First time kong pumunta dito guys. Ito yung flyover ng ano, ayan, yung papunta doon sa yan, sa ilalim na yan, pakanan, puntang Ortigas. So yung ilalim niyan guys, Ortigas. So iikot ako dito sa lugar na to. Na nakapark ako dito. Nakapark ako doon sa parking nila guys. Diyan sa diyan sa Opus na yan. Nakaparking ako diyan sa kanilang parking. And then so pupunta ako dito sa ano, sa tulay dito, may tulay dito eh. Silipin ko tong tulay na to. Ganda ng tulay guys. So ikutin ko yung lugar na to.
So mag-ikot-ikot ang inyong kapapa guys. Dito sa bagong ano, bagong bukas na mall dito. Dito lang to sa Quezon City. Kung familiar kayo sa ano, yung ah malapit ito guys sa ano, malapit sa malapit siya sa Eastwood. So yun guys, makita rin natin yung malaking repulto dito. Ayan, oh, malaking repulto. Ayan. So hindi ko alam kung ano meron dyan sa tawid na yan. Ito yung kanyang paligid guys. So ito kabila, ah malamang mall din itong kabila. So hindi ko pa yan napasok guys. Hindi ko pa napasok yung uh, building na yan. So nandito tayo sa building na to. So itong building na to. So yan. Nandito ako ngayon. So nakikita natin yung uh, isang malaking revolto dito. Ayan guys. Revolto. So, try kong maglakad papunta doon sa unahan. Lakarin ko pa kung makikita ko yung ano meron doon sa unahan na yun. Ayan guys. So lalakad ako papunta doon. Meron din naglakad dito. Ayan. Titingnan ko doon sa bandang unahan kung anong meron doon. Sasalubungin ko si ate na naglalakad. Titingnan ko kung anong meron doon sa unahan. Kasi first time kong uh, nagpunta dito. Ayan guys. Maganda yung pagkagawa na itong tulay na ito. Ayan si ate, uh, salubong natin. Ay, merong ano dito pala. Ito pala yung Pasig River guys. Ito pala tayo sa Pasig River. So makikita natin dito sa ilalim. Ayan, so ayan o. Ang ganda tingnan guys. Ang galing ng gumawa nito. Ang galing ng engineer na gumawa nito guys. Oh. Sa kabila, meron din doon sa kabila oh. So ngayon ko lang narating itong uh, lugar na to. So yun guys, nakikita ko yung ano dito, yung barge na pinakita. Yan, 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 yung barge na yan. Na nakita natin sa baha na inanod rito. Ano? Yung barge na yan. Nandun din sa kabila. Ayan. Yun dito nag-iiwan yung Pinsala ng ano, ng Bagyong Carina. Ayan guys, ayan o. So yung mga barge na inanod nandoon sa unahan. Malayo pa, yung iba. Ano, yung iba. Ayan yung barge na yan oh. Yan. So nandun pa sa unahan yung ibang inanod. So hindi sila inanod ng tuluyan doon sa ano, puntang Manila Bay. So, sumabit sila dyan guys. Oh. At yung kabila, ayan, so titingnan natin itong ano, tatawid pa ako dito sa kabila para makita natin yung itong napakalaking rebulto dito sa gilid ng ano, Pasig River. So malaki na yung malaki na yung improvement dito guys. Ayan, ito yung malaking estatwa guys. Ano kaya to? Siguro umiilaw to paggabi. So doon doon sa kabila, oh, ayun ang kabila. You know, kabilang tulay. Maganda rin siya. Yung mga barge na inanod, ayan. Ayan, sumabit sila. So yung pinuntahan nating mall guys ay ano, ayan. Ayan siya. Ayan, so hindi, hindi pa siya totally tapos. May mga gumagawa pa guys. So yun itong, ayan yung building na yan. Mall rin siguro yan. Punta pa ako dito sa unahan. Silip pa ako. Kasi itong kabila, ito yung Pasig na to eh. Pasig na itong kabila. So, hindi ko pa narating itong ano na to. Itong uh, lugar na to. First time kong nagpunta dito. So ano kayang meron dito sa kabila? Pang bagong develop lang din. Ang galing ng gumawa nito guys. Oh. Oh. Malaking estatwa na yan. So inaabot rin ito ng ano, ng baha. So, punta pa ako doon sa unahan. Tingnan ko yung unahan na to kung anong, baka sakaling uh, babalik pa ako dito. Uh, magmumotor lang ako guys kasi kasama ko yung bus ko. Nandito kami nag So meron siya meeting doon sa mall na yun. Kaya lumabas ako, giikot-ikot ako dito.
So yan, ito yung makikita natin dito sa baligid na to. Lawak rin pala dito guys. Ayan o. Lawak din pala. Ayan si ate naglalakad. So ito building na to. Yan. So hindi pa siya bukas oh. Bandang unahan hindi pa bukas. Ito guys. Ito guys ay open. Open siya. At meron dito ang kamera. Ayan ang kamera oh. Ang laki-laki. So magaling. Ang galing ng malawak rin pala dito guys. Ang lawak din pala. So dinidevelop tong area na to. Maganda, maganda. Ayan oh. So dito sa ating likuran, so lumayo-layo pa tayo ng konti para makita natin ng ng bahagyang malayo itong ano, itong so pupunta ako dito sa ano, sa open field para makita natin ng maganda yung kabuuhan itong ano ng itong ito ito yung open. Hindi ko alam kung anong meron dito, anong gagawin dito. So ito na yung ano, ito yung makikita nating estatwa guys, ayan. So nandito siya nakaharap. O, halata naman nandito nakaharap siya oh, kasi yung kanyang ah, kamay ay dito nakaharap. So ito yung harapan niya. So ang laking estatwa guys. Oh. Galing. So nandun tayo sa ano na yan, oh, building na yan sa likod niya. So diyan ako nakapark. Yung kabila, ito yung kabila na yan, yun yung Rockwell eh. Rockwell yan. Yung mga building na yan. So yan ang istatuwang malaking estatwa guys. So malaki ng improvement dito. First time ko pang meron pa doon sa unahan, no? Hindi ko pa alam kung ano meron doon. Hindi na ako pupunta doon, medyo malayo-layo na. Baka biglang tumawag yung boss ko. <laughs> Napakalayo ang lalakarin ko pag tumawag yung boss ko. So yun, ito yung nakikita natin dito guys. So babalik ako baka mamaya biglang tumawag yung boss ko. So doon ako babalik guys. Diyan sa likod na yung estatwa na yan. Yung building na yan. Doon ako babalik. So maglalakad ako uli. At banday sirado ito guys. Kaya may camera oh. Baba lang ng camera guys. Ayan oh. Baba.
Oh, makikita ka sa camera dito pag ma loko-loko dito, makikita dito sa camera. <laughs> Tapos yan yung bagong kalsadang binubuksan. So wala pang nakadaan. Siguro para doon sa building na yun, no. So, tatawid na ako. Itong dinaanan ko, eh, walang ano, guhit-guhit. Ah, nandun sa kabila. Pero wala pa naman siyang ano, wala pa naman siyang masyadong tao dito. Ako lang nandito ngayon. <laughs> Wala nang naglalakad guys. So may speed limit yung takbo ng mga sakyan dito. Ayan, oh, twenty. So yun ang kanilang speed limit dito pagka dumaan ka. Marami na rin mga dumaang sasakyan dito guys. Ano? Marami na mga motor, sasakyan na uh, dumadaan dito. Yun guys, ayan ang bakas ng tubig ng baha. So yung mga kabahayan na yan ay lumubog yan nung tumaas itong tubig ng ano, Marikina River. Ayan. Buti na lang nandyan lang sumabit yung ano, yung barge. Yung iba nandoon no, sa kabilang tulay. So nasira din yung ano, yung mga daanan ng nadaanan ng ano, ng barge. Siguro nasira din yung ibang mga ano niyan, yung tulay na yan. So yun guys, ah, nandito na ako sa gitna mismo ng tulay. Tulay ako, sa gitna ako ng tulay ngayon. Maglalakad ako pabalik doon sa uh, building. So si Manong, ay si Manong nangingisda oh. Ano, naghanap ng uh, isda siguro makain o kaya nangangalakal. Sasagwan sila. Yung tulay na yon, yun yung ano, ah, uh, tawag nito, Ortigas. Yan yung Ortigas na tulay. Yun naman ang kabila. Ayan, papuntang Marikina. Saka yung building na yon ay Eastwood. Yun yung Eastwood yun. So babalik ako doon sa mall, baka mamaya biglang tumawag yung boss ko. Eh. Hindi ako maka hindi ako makapunta agad doon sa sasakyan. So nandyan tayo sa mall na yan, naka-mark.
So yun guys, andito ako sa loob ng mall. Ayan. So wala pa masyadong bukas na mga uh, pwesto dito. May mga hindi pa na ano, na-develop, hindi pa nagbubukas yung iba. Meron dito naka-display ng ano, sakyan. No? Meron itong market market. So papasok ko sa market market, bibili ako tinapay, nagugutom ako. Meron akong tinapay dito. So ikot muna ako dito. Ikot muna ako muna guys sa loob. Meron dito po. Ayan. So meron akong tubig doon sa ano, sa sakyan. Meron ditong ay dito. Dito mga biskwit. Uh, biskwit dito. Ayan. Balik ako doon sa may ano, may tinapay. Wala ako bibili.